Hi guys! Welcome back to my channel. So naku, nakita nyo kung paano sumuporta si Alyssa Valdez. Kahit nakaupo talaga, grabe yung suporta emotionally sa kanyang mga ka-teammates. As in, proud team captain, naging cheerleader siya, number one cheerleader siya ng Team Creamline habang ito ay naglalaro. Nakaka-touch ang pagtapik niya sa balikat ni Jema at nagbigay ng advice. At lalo na kung nakita nyo yung video na hinalikan niya sa noo si Janet Panaga, o diba? As in, iba talaga si Alyssa, puso sa puso magmahal ng kanyang mga ka-teammates. So, syempre, nagpi-pray tayo na sana makalaro si Alyssa sa finals. Pero kahit hindi siya nakalaro, todo suporta din naman pala siya sa kanyang mga ka-teammates. Kahit ano ginagawa ni Alyssa para sa kanyang mga ka-teammates. So, yan lang po guys ang ating update. Panalo na, dalawang panalo na ang Team Creamline. So, abangan natin sila sa February 14. At ang makakalaban nila ang kanilang sister company na Choco Mucho. Kaya siguradong puno na naman ito ang venue. So yan naman po guys. Hanggang sa muli. Bye-bye. Also remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update yan sa bago kong upload.